Kaya mo ba ako?
Eh, hindi naman ako nakikipag-away eh.
Malaki siya. Hindi bale. Maglalaban pa rin tayo. Babae sa babae. Bottoms up.
Bottoms up.
One thousand, two thousand, three thousand, five thousand, two thousand, five thousand, six thousand.
Pwede ba? Umupo ka na lang dyan kung saan nakikita kita, okay?
Hmm. Hmm.
Juan! Kaya pala, tawag ako ng tawag sa inyo, hindi kita mahagilap.
Ah, aray!
Mabuti na lamang at sinabi sa akin ng daddy mo, nandito ka lang pala. Sino siya?
Si Angelique?
Hi, Brenda.
Aba, ba't niya ako kilala, ha?
Ah,
Siguro kung ano-anong sinasabi mo sa kanya tungkol sa akin, ano?
eh,
Hindi, hindi. Ako yung ano, kausap mo. Yung answering machine.
Ah, <laughs> ah, ganun. Hindi ba sinabi ko na sa'yo, Juan, ha? Wag na wag mo akong lolokohin! Hindi ako makakapayag na kung sino-sinong babae lang ipapalit mo sa akin.
Hmm. Ah, Brenda, siguro nagkakamali ka lang. Bakit? Hmm?
Kaya mo ba ako?
Eh, hindi naman ako nakikipag-away eh.
Malaki siya. Hindi bale. Maglalaban pa rin tayo. Babae sa babae. Bottoms up.
Bottoms up.
One thousand, two thousand, three thousand, five thousand, two thousand, five thousand, six thousand.
Okay, sige, sige. Alright.
One thousand, two thousand, one thousand, two thousand, three thousand.
Okay, okay, ha?
Babae, talo ka. Kaya akin na ang rights kay Juan. Yan ang pustahan natin. Marie, Nonoy, Boy, let's go.
Lakas uminom.
One thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand.
Okay,
Panalo, panalo!
Salamat po sa biyayang ito na aming pagsasaluhan ngayon.
Amen.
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 Care for itlog? Ah, uh, iha, ito curious lang naman ako, no? Mangyari kaninang nag-meal uh, prayer tayo, napuna ko hindi ka sumasabay. Katoliko ka ba?